Thankful po ako kasi sinagot niyo po yung ano ko, yung gusto ko pong tulong para kay Mama at Papa. Kasi po sa dami po na chinat ko po, sa dami po na hiningan ko po ng tulong, kayo lang po yung nag-appreciate po na pumunta po dito para po kay Mama at Papa, lalo na po dito kay Papa na kailangan na kailangan niya po ng tulong.
Okay, mga ka-Stone Vines, so meron kasi nag-PM sa atin, guys, ano, na puntahan daw natin si Tatay Dario Sarco at si Nanay Elena Sarco. So nakatira po sila, guys, sa ano, Barangay Lunang, Sitio Bayanihan, no? Sa part din po ito ng Hilongos Leyte, guys, no? Boundary ito ng Hilongos Leyte. So pinuntahan natin sila rito, guys, para matingnan natin kung ano yung naging sitwasyon ni Tatay at saka sa kanilang pamilya, no? So Tay, matanong ko lang, Tay, bakit may dala kang saklay ngayon, Tay? Bisayo na naman na to, guys, no, para di sila maglibog, no? So pasensya na po sa mga viewers ating mga Tagalog dyan. So this time magbibisaya muna tayo, guys, ano. Nganong nagdamang ka og kaning sungkod, tay? Naunsa man ding hitabo atay na naman kay sungkod karong gigunitan?
Grasya mo ko mga pagtrabaho pananggot. So, karon nagdara ko ani sa sungkod kay hindi mo ko makalakaw lagi og tarong.
So unsa man jud nahitabo, tay, na nganong nadisgrasya man ta sa pagpanguan nimo og lubi, tay, pagpanaka nimo og lubi?
Anang buntag sayo sa wa ko ato mamahaw na sayo tag sayo lagi kay na kay managpalanggot na ho. Na kay na kada pong lubi. Tas pas kong madawat ba para mahuman ko pag alas 7.
Ah, madaling araw, oh, kadlawon pa na nimo gikuan, tay.
Oo.
Gibuhat.
Alas 5 pa kan git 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 tay.
Ngit-ngit pa jud, tay.
Oo. Pinas pa sayo ang trabaho kay human na ho. Human ko palanggot alas 7 na mahaw. Magmahaw na kam na karap mong lubi. Eh, dawat lagi ka way ubay gahong kita nang adlaw.
Maningkuha, maningamot na makadaghan og kita. Atoy routine nimo kada adlaw, tay.
Oo.
So naunsa man pagkahitabo atay na nahagbong man kuno ka sa lubi?
Ama ko bantay nga tungpalwa sa kinabuwa ginababa hapit akong sangko.
Nalapi man nagtong palwa. Hagbong ba ago pod ago sa lubi, ago sa palwa dagko man kay kabugbuan to. Dagko man magkana na siyat man diha, siyat man di. Wala ko kawit sa lindog sa lubi kay nakurat man ko, kurat man pag budalag do ka kamot, siyat man diha. Nagana ko siyat man ko sa palwa. Hayang ko parang ubos.
So ag imong pasabot ay gikan sa kinababuan sa lubi tay, mo'y gikahagbungan nimo.
Dito si nahapit ako kung saan ko ibabaw ko nang sa limang ka bahana na ko kapos palwa. Then kauhan ako palwa nahagbong man dito. Ya, at ba katalighaw pa wa ko ay ang pakan dili di na. Kabuhi ko sa duha ka kamot kami sa lindog. Karong sa ubos ko bago sa imporma.
So guys, ulitin ko lang yung sinabi ni tatay guys para maintindihan ng ating mga Tagalog ng mga viewers natin, no. Sinabi ni tatay kanina na yun nga daw na umakyat siya ng niyog kasi yun yung hanap buhay ni tatay rito sa Leyte guys, ano. Kumukuha, gumagawa ng ano tay, yung Tuba, no?
Diba?
Yung maiinom na tuba guys, no? So yun yung trabaho ni tatay dito guys. Tapos isang araw noon, sa sobrang pagmamadali ni tatay na makarami ng kita sa araw para yun nga masustento sa pamilya din ni tatay, no? Hindi niya inaakala na mangyayari na mahuhulog siya niyog, no? Tapos yung niyog na ano niya na nahulugan niya guys is sobrang mataas guys. Ano daw, mga 15 na 50 na ano ba sa tawag yung sa hakhak nino na inaakyatan mo sa Oo, yung Oo.
Natamakan guys. Market ka.
So mataas na yung 15 na ano guys, no, mataas na yan na niyog. Tapos ang nangyari guys, ipakita ko lang sa inyo para makita nyo talaga kung ano talaga yung nangyari kay tatay. Ano na yung naging sitwasyon ni tatay ngayon simula nung nahulog siya sa niyog. So guys, ito yung naging sitwasyon ni tatay simula nung nahulog po siya sa niyog. Ipakita ko lang sa inyo guys. Lapit yung camera sa atin dito guys. No? So, tay, matanong ko lang tay ha. Hindi to nahilo tay? Simula nung nahulog ka?
Nahilot?
Oo, wa ka magpahilot?
Hindi siguro.
Wala.
Hindi siguro mahilot.
Talagang
Balik naman.
Bali yung
Ah, Kaning bukog nimo diri, bali na jud ni.
Hindi na mahilot.
Di na ni ma tarong na to og hilot.
Na.
Wa pod mo kahunahon og dagan sa ospital ani.
Hospital sa General.
Pero unsa may kuan sa ospital ani na
Gidama mi nga Tacloban.
Balhin mi.
Paghuman sa may
Di kan niyang diyang tiil diri, sir, gitutukan og kuan kay gianaan man siya ang tiil sa siminto gani bas.
Oo.
Para ma-straight kay operahan man siya niya may kwarta.
Ah, so sana Mabalik pa sana to.
Ko man ang bayad. Taong na pa ang kay kwarta.
So Maayo pa rin yung tani. Ah, sabi nila kanina, ooperahan daw sana tong ano noon yung nangyari nga kay tatay, pero hindi nangyari na naoperahan kasi yun nga guys, yung number one talagang problema dito, yung pera, yung financial na ipanggagastos natin sa hospital. Kasi sobrang mahal nito guys, alam ko na mahal to na operasyon na. Pag alam nyo guys, nabali kasi itong ano ni tatay nung nahulog siya, no? So, yun nga, pinasa daw sila doon sa Tacloban para maoperahan si tatay, pero yung nangyari, wala ring kakayahan sila nanay, yung pamilya nila na maoperahan si tatay. So ito na yung nangyari ngayon na talagang hindi nakakalakad si tatay kapag walang saklay na ginagamit, no? Yun yung mahirap. Tapos ito pang saklay na ginagamit ni tatay guys, parang ano lang to, lumang-luma na guys, oh. Ano lang oh, meron ng mga tali dito guys para maano na lang pwede pang magamit, ano. So sana po guys, no, sa makapansin po ng video na ginagawa natin ito guys, sana po nabigyan po natin ng kaunting tulong sila nanay at tatay. Ano nga ba yung pangalan mo, tay? Tatay Dario dito sa Barangay Lunang, Hilongos, Leyte, no. Talagang naaawa ko sa sitwasyon nila ito sa bahay, sa kanilang pamilya na yun nga, laking panghihinayang ni tatay na sa nangyari sa kanya na nahulog sa niyog. So sobrang ano yun, masakit kay tatay yun sa part ni tatay na hindi na siya nakapagbibigay ng mga konting ano para sa financial, no, na ma-provide niya yung pamilya niya. So siguro ngayon, sino na yung naghahanap buhay sa atin ngayon ay?
Walang
Ikaw lang yung naghahanap buhay. Kasi si tatay hindi na pwede makapagtrabaho. So yun yung pinakamahirap guys, ano, na yung inaasahan natin na yung sandala natin na yung ama natin na nagbibigay buhay sa pamilya natin guys is mawala ng hanap buhay. Laking dagok sa buhay yun guys, na laking problema nun na yung ama natin na siya yung source natin sa lahat na income natin, ano, ngayon hindi na makapagbibigay ng din nga yung mga kinakailangan dito sa kanilang pamilya. Nay, gaano kahirap, Nay, na Yung ganitong sitwasyon na ikaw yung naghahanap buhay, ikaw yung tumutulong sa pamilya mo ngayon, Nay, na yun nga sa pangaraw-araw na pagkain. Kasi alam natin guys, sobrang hirap nun. Nagpapasweldo ka na lang kahit ano para mabuhay na lang siguro, para makakain sa araw-araw.
Malaba mga.
Oo, yung maglalabada tayo sa silingan. Naglalaba ka rin, Nay. Tumatanggap ka ng labada.
Oh, yung gilabyan ninyo to, ang gigunahan gahapon.
So magkano rin yung bayad nun, Nay?
Na, di pa riyan, na ay mga tagong 350, 350, na po 40.
Yung natatanggap mong sahod nun ay kinakasya, nagkakasya ba yun sa araw-araw na pagkain natin?
Kasi kunti-kunti lang ang sa inyo.
So budgeting na lang talaga. No, pinag-ano na lang na sana magkasya.
Yung 2 kilo, <coughs> katatlo, kain.
Yung 350 na eh, pinapa-budget mo na lang. Yung makasya sa inyo.
Ano na lang og bagoong ginamos.
Bagoong, oh, yung ginamos na lang.
Yung mga gulay.
Yung ganyan, kinain kong pansit, binigay ko yun sa anak ko.
So, nanay, nakita ko kanina, Nay, na umiyak ka talaga, Nay. No, kasi alam ko na sobrang hirap ng sitwasyon na pagdadaanan nyo ngayon. Tatay, okay ka lang, tatay? No. So, tubig tayo, okay ka lang?
Tubig na eh.
May tubig din eh.
Okay lang, tay?
May baso diya ah.
Hindi.
So, tatay, nanay, hindi lang ang sadya namin para tingnan kayo yung sitwasyon ni tatay. Nandito rin kami, Nay, para magbigay tayo ng munting tulong, Nay, galing sa ating butihing sponsor, Nay, na walang iba kundi si Madam Miguruta ng South Korea. Para hindi ka na umiyak, Tay. Alam namin, Tay, na hindi ito sapat na dala namin na tulong, pero alam din namin na sobrang laking tulong na po to sa inyong pamilya, Nay. Tay, ha? So, kunin natin yung dala natin para medyo matuwa naman sila nanay at si tatay. Okay, so ito yung dala natin, guys. Gunito. Tanggapin nyo to, Nay. Galing pa to ng South Korea, Nay. Mantika. Uy.
Konti lang.
Tsaka meron ng mga medyas tayo dito, Nay. Tsaka meron din tayong luncheon meat na dala. Yan, galing pa yan ng South Korea at mga coffee, Nay. Ayan, tanggapin nyo, Nay. Hindi ko na lang tatanggalin, guys, kasi baka mahulog. Tapos meron din tayong dala na bigas, no? Oo, kasi ang bigas yung pinaka-importante, guys, ano? Yun yung pinaka-importante kasi yung ulam madali lang naman hanapin.
Paiyawi din yung tangkay.
Kuha lang tayo ng mga gulay dyan, okay na yun, no? Pero yung bigas, hindi talaga, oh.
Importante ito. Importante ito.
Kasi mahal, sobrang mahal ng bigas ngayon. So tanggapin nyo yan, Nanay Elena at Tatay Dario. Yan, saingin nyo yan mamayang hapon para makain nyo. Tsaka yung luncheon meat na dala natin, lutuin nyo yan. Masarap na masarap yan, Nay. Mm-hmm. Sige, ano po masasabi natin sa ating butihing sponsor, Nay at Tatay?
Salamat po sa binigay niyong Kunting tulong.
Ikaw, Tay.
Maraming salamat sa inyong pamatang nga bigas ko. Karon nga adlaw kaon pa mi pila ka adlaw.
So, huwag ka nang umiyak, Tay, ha? Huwag ka nang umiyak, Tay. Nanay, huwag na kayong umiyak. So, guys, this time, guys, bago tayo mamalan, tawagin muna natin yung anak ni nanay at ni tatay na siya yung nag-PM sa atin, nag-chat sa atin na puntahan yung kanilang magulang rito. Okay, so mga ka-Stonevines, hindi rin natin mapupuntahan sila Nanay Elena dito at si Tatay Dario kung hindi dahil sa kanyang butihing anak na siya yung nag-comment doon sa isang post natin, guys, no, na si Tatay Isoy, no, na-post natin si Tatay Isoy, tapos nag-comment yung anak niya doon na sana daw po mapuntahan namin yung kanyang magulang na si Tatay Dario. So maraming maraming salamat sa iyo, Dayhana, nag-PM ka sa amin sa pagtitiwala mo sa JunLor Stone Vines, no? So bakit naiiyak ka, <laughs> Day?
Wala po. Thankful po ako kasi sinagot niyo po yung ano ko, yung gusto ko pong tulong para kay mama at papa.
Kaya naiiyak ka.
Kasi po sa dami po na chinat ko po, sa dami po na hinihingan ko po ng tulong, kayo lang po yung nag-appreciate po na pumunta po dito para po kay mama at papa, lalo na po dito kay papa na kailangan na kailangan niya po ng tulong.
So yun nga, guys. So hanggang dito na naman tayo sa ginagawa nating video, guys. This is JunLor Stone Vines. Thank you so much for watching. No? And please guys, do subscribe to our YouTube channel, guys, JunLor Stone Vines. And pakihit naman po natin yung notification bell, guys, para ma-update po tayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload natin sa YouTube channel natin, guys. So once again, thank you so much, guys, and bye-bye!